Hello guys. Happy Sunday. Naa kog SM, guys. Na ako'y tuyo. So awa. Napaday wala mga kuha. Ari ko parking sa sulod kay puno na. So kani mo ni ang katong pagbagyo pa, guys. Hantod karon wala pa taon sila mga kuha, awa, di ba? So ato ko mo park. Puno man gud sa gawas. Oh, itabunan na lang nila. Kaya wala pa gyud mga kuha until now. So padung ko nga rin sa sulod, guys. Awa guys, di ba? Oh, pwede na dai dire. Wa bitay uwan, ari ko mo park. Sabi na ko wala na ni. Naayo na di ay. Dire nabahaan man ning nabahaan dire. Sige pa man sila og map dire, guys, awa ba? Basa pa. Apa, awa. Please contact service office. Napay wala mga kuha, guys. Oh. Ang dito gyud sa ubos mo ay basa. Sige pa man sila og kuan. Basa. Diba? Bye. Sarado diri tanan, guys, sa silong. Kay nabahaan man jud ni siya diri. But wala pa daw mag-abli is totally nag-renovate na lang sila sa ground floor kana. Na. Bye. So mo na siya, guys. Ako dito naka-park and mo na ang SM. Karon pa ko nakabalik after sa bagyong Tino. Bye. So nasa sila nga rin, guys, ang sa SM Consolacion, diba? Ang sa ground floor na siya. Aray na ko LBC, guys. Mo bitan ako nga. Bye.